Lahat ng masisipag na indibidwal sa Pilipinas, tingnan ito. Sino ang natutulog lamang ng ilang oras sa isang araw, nagtatrabaho hanggang madaling araw bago umuwi? Sino ang walang sawang namamahala ng lahat sa bahay? Sino ang patuloy na nagsasakripisyo at nakikipagkompromiso para sa kapakanan ng buhay, lumuluha ng tahimik, sinasabi sa kanilang sarili na magtiis, magpatuloy, at huwag sumuko? Napakakaunting sandali ng kagalakan at kaligayahan sa bawat araw, at maraming sandali ng pag-aalala at kalungkutan. Ito ba ay sumasalamin sa iyo? Kung oo, oras na para gawin mo ang isang bagay para sa iyong sarili. Una, magrelax kasama ang iyong mga iniisip. Manalangin sa Diyos na patahimikin ang iyong puso. Pangalawa, manalangin sa Diyos na lumapit sa Kanya, hayaan ang Diyos na pumasok sa iyong buhay, gabayan ka, at tulungan ka. Panghuli, ulitin ang pagbabasa ng mga salita ng Diyos kasama ko. Hayaang sakupin ng mga salita ng Diyos ang iyong puso. Sabi ng Diyos, "Magsiparito sa akin, kayong lahat na nangapapagal at nangabibigatang lubha, at kayo'y aking papagpapahingahin. Huwag kang matakot, sapagkat ako'y sumasa iyo. Huwag kang manglupaypay, sapagkat ako'y iyong Diyos, aking palalakasin ka, oo, aking tutulungan ka, oo, aking alalayan ka ng kanang kamay ng aking katuwiran."